Yun, good day at meron na naman tayong panibagong gagawin dito no, sa ating bahay. Papalit tayo ng filter. Dito yan. Yun ah. Diyan sa uh, pang-residential na water filter natin. No. Pinakapit natin nakaraan. So tingnan natin kung mahirap ba o madali ang pagpapalit ng ganitong filter. Ito lang naman apat papalitan natin. No. So tingnan natin. Yan, okay. Bago natin palitan ng filter, siguraduhin muna natin naka-off yung mga valve na ito. Pwede natin i-off sa main line, pero sa amin, lagay na, sa lagay ng water line na meron siyang valve dito. So off muna natin. Tapos palabasin natin lahat ng tubig na nanggaling sa taas ng bahay. Dito na lang. Mamaya maubos na yan. Mas may pasingawan to. Mamaya pasingawin din natin. Okay. Tayo natin maubos. Yan, halos ubos naman na. Para matulungan siya mag ano. May pindutan ditong kulay pula. Ay, kita niyo yan. Nasa likod kasi. Dito nilagay yung solar ng ultraviolet light eh. So, pindutin din natin ito para makasingaw. Ayan o. Yung tubig niya. Ayan o. Lalabas pa yung tubig daw. Kasi hindi natin matatanggal ito nang hindi yan pinipindot. <clears throat> Eh, pindutin muna natin lahat. Medyo matigas pindutin eh. Ayan, napindot ko na. Tapos wala na rin lumalabas na tubig. Tatanggalin na natin ito isa-isa. Ang dami namang binigay na pang-ikot. Isa lang pwede na eh. Tatanggalin natin. Ikot yan. Hindi natin kung maiikot natin. Pag may pressure kasi hindi natin maiikot. Kaya pinasingaw na natin ng pinasingaw. Ngayon walang, kulang ako ng kamay. Lapag ko muna to. Yan, tanggalin natin isa-isa. Tingnan natin kung mapipihit natin ng ayos. Hmm, di ba? Madali na. Hmm. Pag maluwag na, pwede na muna. Ay, unahin natin yung ano, dulo. Ito. Kasi yung pinakamadumi dyan eh. Yung umpisa ng filter niya. Hmm. Mabilis lang. Yan pa rin. Tunuin muna natin isa-isa. Hindi naman siya nalalaglag basta-basta.
Nye. Pag alanganin, yan, ganyan. Alanganin yung pwesto ng hawakan, di ba iikot. Tanggalin natin ngayon. Tingnan natin kung gaano kadumi. Ayan, pwede nang kamayin. Haba. Haba pala lang. Ayun, mabigat. Ala. Grabe, oh. Hindi na siya kulay. Kulay itim na siya. Hindi na puti. Itim na. Hindi rin brown. Itim talaga. Eh, tingnan natin. Ngayon, lilinisin din natin itong lalagyan. Oh, madulas, oh. Tanggalin natin, tingnan natin pinagkaiba ng tatlo. Tandaan natin kung saan yung pwesto. May pagkakasunod-sunod kasi ito. Ang puta na bigat. Ay, bigat talaga. Yan. Tanggal na yung tatlo. Tingnan natin yung pinagkaiba. Yan. So, ito yung una, pangalawa, pangatlo, pang-apat. So, ngayon, hindi sinabi sa akin kung anong micron to. Kulay itim ah. Ang um, pagkakaalam ko dyan, pababa ng pababa yung micron niya. Mas, mas mababa kasi yung micron, mas pino yung filter niya. Ngayon, papalitan na natin ito lahat sabay-sabay, yung apat nga na binili natin. Ayan, paputi ng paputi. Ito pinakamaitim. <laughs> Bakit kaya itim? Filter. <laughs> Deep well nga pala kasi yung ano namin, tubig. Kaya maitim. So, yung tubig, hmm. Madulas yung loob ah. Linisin na rin natin itong loob. Okay. Ito yung ipapalit natin filter. So, may mic micron rating yan. Pagkakaalam ko, yung mataas na micron dun sa unang filter. Kasi dun yung pinakamaraming tubig. Para pag nag-itim, hindi naman basta-basta magbara. Pag one micron kasi sobrang maliliit yung filter niya, baka magbara yan. So, pababa ng pababa, twenty, ten, ayan, kita nyo?
twenty micron, ten, five, one. Yeah. Ah, hindi, hindi ko alam kung hanggang one nga ba. one agad ang nilagay ko dito. Pero tingin ko ganun eh. Okay, nalinisan na natin. Yun, hindi, binalatan ko lang konti kasi hindi ko mabalatan lahat, baka magkapalit-palit ng ano, micron. Ayun, kaya pinasok ko lang dito kada balat. So ito yung una, pangalawa, pangatlo, pangapat. No, pagkalinis nyo, siguraduhin na hindi mawawala itong gasket. Tapos dyan, maraming lumot dyan sa gasket na yan. No, tapos sinabon ko ng dishwashing kaya madulas. Tapos banlawan lang maigi kasi aakyat yung, baka umakyat yung lasa ng sabon. No? Kaya banlaw na yung igi, isa-isa natin ikabit. Bumababa yung kulay itim, oh. Ito yung una, pangalawa, pangatlo, pangapat. Tingin ko yung kulay itim nito, yung carbon pa yan eh, kasi bagong kabit yung filter ko. So sa sunod na palit natin, tingnan natin kung kulay itim pa rin ang filter natin o ano. Puro uling yan eh. Yung nilinis ko uling eh. So kabit natin to. Meron niyang butas doon sa loob. Hindi lang makita. So pasyo din natin yung bu-, yung naka ano na yun, extrude dito sa butas na to. Pag pumaling kasi hindi natin masasara. Hmm. Shoot lang natin mabuti. Hindi na yata. Doon nga tayo sa maliwanag. Yan, kabit na natin. Kusa namang sumushoot kapag ano, kapag eksakto siya. So, ito kailangan ma-shoot din dun sa pinaka dapat sentro. Yan, panghuli na to. Hindi ko na video <laughs> kasi nalalaglag yung cellphone ko. Walang patungan. Uh, uh, dito. Madali lang naman siya ikabit. Basta siguraduhin nyo lang yung gasket ay hindi papaling. Tapos hindi naman yan sushoot kapag ano, kapag hindi eksakto yung pinaka nakausli dito sa uh, takip niya, no? Yung sushoot dun sa may filter. Huwag niyo puwersahin din kay baka masira naman yung ano, yung filter o kaya yung mismong takip. Mas malaking gastos, no? So ito, hihigpitan na lang. Sinushoot lang ito naman dito. Ayan, higpitan na natin. Higpitan ko na ito konti. Ayan. Lalayan lang ito, baka magkalasan. No? Uh, kung mahigpitan ng ayos na isang kamay lang. So, yun lang naman. At tingin ko wala namang mahirap dito. Dali lang. Lumuluwag naman siya kusa kapag pinatulo na yung tubig. So tingnan naman natin ngayon kung tatagas to pagkatapos natin ikabit. Yan, testing natin kung tutulo. Ito yung valve. Buksan natin. Pag may nag-leak ulit, Ayan, nagpupuno pa siya. Tignan natin kung may itutulo. Nagpupuno pa eh. Yan, huminto na. Tignan natin. Wala naman. No. Okay. Goods na goods. Testing natin sa gripo. Hindi pa pala bukas to. Testing natin sa gripo. Hangin! Ayun. <laughs> Pinalabas yung hangin ng ano. Oh, puti naman. Okay. Goods na yan. Hmm, actually, kung tutuusin, dapat every six months pinapalitan. Itong sa amin, isang taon na lumipas <laughs> bago pinalitan. Pero di pa naman ganun kadumi yung filter. Depende kasi sa paggamit na. So, ayan. At meron na naman tayo na isang natapos dito sa bahay. Thank you at sa susunod pa nating video.